Guys, good morning. Welcome to my channel. Mga pideta, guys. Sayo pa man sa buntag, mga pi. Mas 30 oh. Mga pi 30. Unsa imong kaon di ay? Unsa na ah? Unsa na? Kana sa imong kamot, unsa na? Kanang imong gigunitan? Unsa na ah? <laughs> Kumutso dahil na ikaon day, guys. Kape. Nagitanan, guys, ang saging. Kauban nila to sa akong banana cue dato niaging adlaw. Hindi akong gipalit niya di na nga saging, guys. Nangahinog na gyud. Lungago na nako niya. Lungagon karon, guys, ang kuan saging. Kay nangahinog na. Hinugon man ni, guys, nga malata. So lungagon na lang nako kay ang kauban na ni, guys, ki kuan na gipang banana cue na. Lungagon sa ni ano ko karon. Ko nang gisulod sa kaldero. Kaon-kaon guys. Ko nang sabuan. Aray na sabawan, guys, ang saging. So karon ako nang takloban kay ako nang itungtong. Ako nang itungtong, guys. Humana na ko tungtong ang saging, guys. Luto na rin yung saging, guys. So ako na nang haunon, guys. Ako nang haunon, guys, ang saging.
Luto naman. Dahil kasi ma luto, guys, kay hinog naman.
Ako rin magkuha.
Unsay pa ngayon, day?
Tudlo tindahan.
Nge. Paniudto naman.
Kaya ako lang sa kape.
Kaon pa lugar ka sa biscuit 30 nga paniudto naman. Paniudto naman 30 jet. Nakukad, guys, ang saging.
A few moments later.
So karon guys, magadto dai mi ni Mimi sa eskwelahan. Si Mimi igsuon siya ni Maika. Siya ang magtambong kang Maika. Tambungan sa nako ang kang Jim Jim. So uban mi karon, guys, magadto na mi, padulong na mi sa eskwelahan. Iyang gilipat ni Mimi iyang bata kay ag hilak ag uban. So, kami uban ni 30. So akong giuban si 30, guys, kay walay bantay niya sa balay, walay ang kauban. Kay si Justin nag-eskwela unya si Abok to sa ubos nagmawer.
Gikan sa anong sir na grade 1 to grade 3. Ang Phil is 4, 5, and 6 na siya. Then, update sa atong bagong nga school building sa Pikas na kay update, news update. Next na yun, ang monthly celebration na pagahimuon, bisan kung pila tuig, kaya bulan siya, monthly, oh, monthly celebration. Then, buwan ng wika, Science Month, gulayan sa paaralan. Then,
Ano kay katulgo naman na siya. So, dito sa morning. So, atong enrollment karon, atong mga bata 59. So, last year, sa City, karon 59. So, medyo no, nag-us-us na yun. Effective daw kuno ang program sa DOH nga kanang
Tungod sa mga bata ang mga dula. Apil kita sa mga mention, katungod gid nila. Sa muna magdulaay gid sila. Kay dili ra man pud na sila sa elementary magdula. Pag-abot sa high school, nakakita ka pa mo na nag-stepper dito. Wala na kaya.
No. So, ina na siya. And the next tayo is ang ARLA, PLERI o RMA.
So, reading ni siya. Mo ni siya ang pretest. So, every year man gid na siya. Kabantay mo last year, nga grabe na mong kuan kay ni nagpapasa tagalain nga lain nga district. So, sila may mag-post.
Una ang ilang portfolio. So, ang uban nakapalit na majority. Then ang uban, ma'am, dili kong palit. Wa ka lagi sa imong mama, wala ma'am.
Wala gid nag-ingon, ma'am.
Oh, di ba? Kuan kanila portfolio para na sa ilang mga activities. Kay in kaso kamo mama magreklamo mo nga nganong gamay ang grado sa akong anak, tanawa ilang portfolio. Didto ninyo makita kung nagsulat ba o wala ba. And then naa pod mi hygiene kit. Ang sabot namo ako ra ang magpa
Human na meeting, guys, so pauli na mi. Human na ang meeting. Uli na ka Third. Uli na ko na si Third. Uban mga nanay, guys, to pa sa eskwelahan. Nagchika-chika pa. Kami nag-una na pag-uli. Kay hapon na. Kaabot na din sa among balay, guys. <laughs> Abot na ka Third. <laughs> Abot na si 30. Kaabot na mi sa balay. Karon guys, tangtangan dahil ni Abok ang motor sa ligid kay na flat. Tan-aw ni kung nabay gis na gisi ba or kanang natunok or naipit ba. Kay gamiton man nila ugma paghatod ni Justin sa eskwela. Mao man na ilang i-service. Kay katong uban motor pang baol ra man to nila gamiton. Kini man ila nga motor ila gamiton paghatod ni Justin, guys. Naa sa si Tirdi sa samok-samok. Kung gina siya magsamok-samok, kina siya kung naibuhat iyang papa. Magsamok-samok si Thirdy, natangtang na dayong ligid, guys. Iya ibalik ni Abok ang kanang kuan okay mga wala unya kay kubiyaan ni Thirdy. Guys, tangtangon na sad ang interior na kay tan-awon kung naa bay buslot. Karon guys, tan-awon ang tangtangan sa interior. Na. Tangtangan sa Nare si Nanay Esther dani sa amo, guys, kay mag kuan daw siya sa itlog. Kay ilang isud-an ang itlog. <laughs> Nangisi rin si Terde oh. Ah. <laughs> Murag nagkasabot. <laughs> Kasabot ka, Terde? Unsa di ay? Gikan pa si Nanay Esther, guys, sa sapa. Pangas siya dinhi kay kuan sa sudan nga itlog.
Na siya makuha na ng imong live.
Ha?
Na siya makaibaw na.
Nay magtan-aw. Mag-adto mi sa luyo. Uban si Nanay Ester tan-aw daw siya sa akong gitanom nga sayote. Kay kaduha na daw siya nagtanom sa sayote, di daw kahimo. Kamatay daw. Tan-aw niya akong tinanom nga sayote kay ang akong gitanom nga sayote nga buhi man, nagsaka na gay taas nang gisakaan.
Agay nila na tuod oh.
Nara na yun, taas na kay na yun. Nara ang akong sayote, guys, oh. Habog na kaya ang iyang katayan.
Ano mga buwak ni nila?
Ha?
Ano mabuwak ko ano
Di man na buwak na yung mga utan man ah.
Ano talong di epon.
Naa. Na mga utan na na ginagmay. Nara mi ni nanay, guys, sa luyo.
Iguro di ito itungtong lang di ay.
Oh, inganaon ra nay.
Idang.
Dili man na siya ilubong nay kay kuan man.
Lagi tong ako ah.
Inganaon ra pagtanom.
Ah, siguro kay balik kakao ba.
Ag ikuan ra. Ipa
Lubong gamay.
Ingana raw ang iya ra kanang iyang kuan ra may itanom o inganaon ra, dili siya ilubong.
Mura
Na taas na sa katay na siya pataas oh.
Luhur sa
Habog-habog na ka. Kining una gid oh, may habog na. Alan to ba? Dito paingon. Uban man. <laughs> Sige, gini kapyot si Terdi, guys.
Mangga oh, dako na kayo.
Kuan ba yan siya nga mangga nay kanang Indian Mingo ba katong dili aslom bitaw nay.
Ay,
Oh, mo na siya nga kuan. Og palita mira na tag 40 ang kilo. Magkuan na siguro na ah. Amot dali ra ba nagpamunga? Dahil dani atsal akong tanom, guys, oh. Na atsal.
Daghan na ang atsal dani, guys. Ni tanom. May okra, gagmay pang okra. Pero gamay ra na buhi na na, guys. Wanan dai, guys, ni Nanay Ester akong orchids oh. <laughs> Kay napasagda naman, guys. Dai ni ay kabuis. Gihawanan dai ni Nanay Ester, guys, oh, ang orchids na banda. <laughs> Kay wa na <laughs> naatiman, guys. Pitsada ra ba baya ang mga bulak na sa una, guys. Na. Sarang buwak na sa una, nay. Oh. Violet o katong nay puti-puti. Daghan day orchids na sa una akong gipang kuan, guys, na. Wa na naatiman, mao na lang siya nabilin una. Karon gihawanan ni Nanay Ester. Ay, sakto na na anay ah, ay na na ko na. Ester, guys, kay nabali na nahulugan manggod, guys, sa kuan. Palwa. Na mga bali ang iyang dahon.
Kung sundang ba atong udto.
Na patsada ba ni siya, guys.
Lagi. Ko sundang ko.
Ah, ang isa wala. O tambok kay siya, guys.
Kutsilyo ba?
Kini ra siya ang lag buwak na dai siya, nay. Nana dai ang buwak na yo. Buwak na dai siya, guys, na kuan.
Kuha ako kutsilyo lagi atong kuha na.
Asa di na nay ah.
Mauli ara di na.
May sa tindahan dai, guys. Na si Nanay Ester ang nanguha sa sili. Na daghan kay hinog sili, guys, oh. Puwa lang.
Butan ako sa akong lasa ba.
Daghan kay, guys, hinog.
Dagko kay ba.
Ibutang daw ni Nanay Ester sa iyang lasahan. Sa iyang lasahan, guys.
Hello.
<laughs> Na. Kay daghan man sa hinog, guys, mga tagak ra man gyapon na ah. Do usay
Way turok.
Na kana na yun daghan turok ko. Na kini yun na yun.
Ay, oh. Yan yan, klaro na na.
Ah.
Ambot.
Nara, guys, oh. <laughs> Nagkuha dai siya na Ester, guys, sa kuan kanang turok nga sili ba kaya itanom.
Aron di sa pangayo.
Aron daw dili siya sige pangayo. Na kuha pa siya sa hinog. Na daghan man gud hinog, guys, oh. Tanawa kanang nagpula-pula, guys, hinog man na nga <laughs> wala nang dahon sa sili.
Gwapo ni nga sili ba kay puti ba.
Na.
Puti niya puti niya.
Oh. Daghan kay hinog dani, guys, oh. Daghan kay hinog sa sili. Ganahan si Nanay Ester pagpanguha. Kay ibutang sa lasan og nay mga kuan og turok. Nak dai sa Nanay Ester, guys, kay kuan. Nay ang ay nailabti ang itlog ni Nanay Tirdi. Mabuak. Kuan siya sa itlog. Ingkod-ingkod pa man siya na snack sa. Nasa si Tirdi oh. Nang awat din si Tirdi kung nayag snack ah, awat sa din si Tirdi. Snack sa si Nanay Ester, guys, kay adto na siya karon, maguli na siya karon taod-taod sa sapa. Distansya ra din ilang balay day tura sa kuan, distansya ra dinhi sa sentro. Onta sa saging, guys. Yami kayo. Ha? Kaon oh. <laughs> Kaon sa saging. Sa man ay mo tamakan. Lami kayong saging, guys, nga marabya. Kaon sa si 30, guys, oh. Kaon na. Ko ah. Ilog ni Tirde kong saging, guys. Kay kuha ko sa ako. Kuha si mama. May kayo saging. Lang akong video, guys. Daghang salamat. Thank you for watching. So, hope to subscribe my Lang TV channel. Thank you so much. Bye-bye.
Mama, iya ba?